Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng 91.9 FM Marian Radio, Cagayan de Oro City.
CMN Live Nationwide.
Lorenzo Luzon, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Sinorpresa ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 10 ang lahat ng mga city officials at kanilang staff dito sa lungsod ng Cagayan de Oro at kinunan ng urine samples upang masuri kung ito'y isang drug user o hindi. Naganap ang surprise drug test bago pa sila sumalang sa City Council session kamakailan lamang. Ito'y alinsunod na rin sa City Ordinance Number 13292-2017 upang masigurado ang isang drug-free workplace. Temporaryong sinuspinde ni Cagayan de Oro City Vice Mayor Jocelyn Rodriguez ang sesyon at siniguradong walang makakatakas at makuna ng lahat ng urine sample. Samantala, sa 2 araw na nakaraan, tinatayang ₱5 milyon ang halaga ng suspected shabu na nakompiska ng PDEA operatives sa pagsilbi ng isang search warrant. Ito ay sa partikular na lugar ng Zone 11, Barangay Sihayon, Municipality ng Tagoloan, Misamis Oriental. Sinampahan na ng kaukulang kaso sa paglabag ng RA 6425 Dangerous Drugs Act ang suspect na di muna pinangalanan habang nagpapatuloy ang follow-up operation. Mula rito sa 91.9 FM, Marian Radio, CMN, Cagayan de Oro, Lorenzo Luzon, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Lorenzo Luzon, mula po naman sa CMN Cagayan de Oro City.